Isang tanong na naman po ating pong subscriber, ating pong sasagutin. Yung kanyang inahing baboy ito po ay nasa 7 months na, pero hindi pa po naglandi. Ano daw po ang pwede pong gawin? Kapag tayo po ay nag-alaga ng mga inahing baboy po mga kaibigan, bago po natin sila pabulugan, sila muna po ay aabot ng 7 months to 8 months. Yan po yung age of maturity natin mga alagang inahing baboy para po nating pabulugan. Kapag sila po ay naglandi ng nasa 6 months pababa, 5 months, 4 months, huwag nyo po munang pabulugan. Dapat palipasin nyo muna yung kanyang paglalandi hanggang abot ng 7 months to 8 months. Ngayon, kapag nasa 7 months na po yung mga inahing baboy nyo at hindi na po naglandi, dapat kapag meron po kayong barako, palapitan nyo po siya ng barako every morning. Nang sa ganun, ma-enhance po kanya ngayong hormone at saka siya po yung maglandi po mga kaibigan. And then, pag kawala naman kayong barako, pumunta po kayo doon sa mga nag-aalaga ng barako o nag-ooperate ng EI, hihingi po kayo ng ihi ng barako o yung semen ng barako. At saka, every morning niyo po mga kaibigan, spray nyo po sa kanyang bibig. Nang sa ganun, maamoy niya po yung ihi ng barako at saka ma-enhance po yung kanyang paglalandi po mga kaibigan. Yan lang po ang inyong mga basic pong gawin kapag hindi po siya naglandi 7 months pataas. Pero sa mga panahon na iyan, kadalasan talaga yung mga baboy natin, sila po ay naglalandi ng 7 months to 8 months kasi naabot na po nila yung age of maturity po mga kaibigan.